Ay.
Okay, sa, sa ano dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, shout out po dyan sa lahat
Pero pag-usap mag-live. Mag-live, baka tol.
sa lahat ng sumusuporta uh, sa aming channel, uh, Bert Strike T V, Prime T V, uh, G-Chris T V, uh, Ranel Adventure. Huwag niyong kalimutan po uh, i-subscribe aming lahat na lahat na channel.
So ayan mga idol. Nakalimot ako magsabi ng pasalamat niyo mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta mga idol kasi ah, kanina pasensya nakalimutan ko mga idol kasi yung isip ko may ibang iniisip mga idol na ah, importanteng bagay.
Maraming salamat.
So kasi lalakad pa ako nga mamayang uh, taod-taod mga idol. So hindi tayo masyadong magaling sa Tagalog. So taod-taod yung masasabi natin.
Oh.
Ano yung taod-taod tol?
Yung maya-maya, maya-maya.
Mamaya mga ilang minuto. Maya-maya lang mga idol, lalakad ako. Yung iniisip ko masyadong importante mga idol kaya nawala ako. So salamat, sana i-subscribe nyo Bert Strike T V, Ranel Adventure, uh, G Chris T V, at huwag nyo rin kalimutan bisitahin ng Ephraim T V mga idol.
Thank you po.
So thank you.
Pakipindot na rin po sa ano, uh, button bell para updated kayo sa mga susunod na video. Uh, maraming maraming salamat po.
Oh, yun din uh, mga idol.
Ah, kunting kasiyahan lang po ito mga idol.
Oo.
Kasi uh, wala pong ano, exploration ngayon ng Team uh, sixty-nine.
Kasi nagpahinga muna kami mga idol.
Uh, pahinga muna uh, saglit. Ah,
So pakipindot na rin ang button bell mga idol kung saan yung button bell dyan. Di ko alam.
uh, um, uh, kunting kasiyahan lang po.
Sana pindutin nyo rin.
Ah, ah, ah.
Yan.
Pasa sa.
Pasok. Pasok ka, pasok ka.
Oh, pagkaskas mo pasok sa.
Pag, pag ganito ako, pasok ka.
Oh, asa mo ko pasok?
Dito.
Ang liit ng butas niya na.
Ay, oo nga. Dito, hindi, hindi. Hindi, dito.
Oh.
Sa kanta, hindi pasok dito.
Oh, sa kanta, hindi yan sa butas.
Ah, sa kanta. So, yun mga idol, hindi kami nagkaintindihan. Sabi ko, pasok siya pag maggitara na ako.
Kala ko papasok ako dun dito mga idol, oh.
Kala niya, papasok siya dito. Hindi, hindi, hindi yun ganun, tol.
Oh.
Hindi yun ganun.
Sige, ano ka? Ano, taas, taas, taas.
Bigay kita, bigay kita sa kanila, bigay kita sa kanila.
Ha?
Sabihin ko, ibigay kita.
Oh, sige.
Sige. O, inyo na to mga idol.
Ah, dili, eh, kuan sa ba? Eh, eh, introduce.
Ah, yung pakilala. So, ito mga idol, ah, ito yung utol ko, Bert Strike T V. Inyo na to.
Oh.
Ay, hindi, kakanta ka. Ay, kakanta sa mga idol, kakanta, kakanta.
Kakanta ako.
Sige, sige.
Huwag niyo bigay ko sa kanila.
Ah, sige, sige, mali pala yun mga idol.
Sige. Sa laot.
Sa lawod.
Mulod mo tana. Patasi gamay para malutaw.
Masyadong malalim, masyadong malalim.
Oh, malalim. Araw gabi.
Araw pa ito, tol, araw pa tol.
Araw gabi man kuyog man.
<laughs> Ah, sige.
Bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan.
Tama ba yung tono?
Okay na yun. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Yan.
Dinggin ng dahilan at ako ay pagbigyan. Ay, shout out sa inyo lahat dyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa ay mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahalan? Mawawala ay di ba't sayang naman?
Ay, sorry mga idol kasi yung boses niya maganda. E paano naman yung boses niya na maganda kung ang gitara ko naman pangit? Hindi man, hindi nagkasabay.
Huwag mo intindihin yan.
<laughs> So yan guys, mga idol, mga yain yan taong yan. Maganda sana yung boses kasi malaki yang ito, pero hindi ko makanta kasi may yain.
Ituloy mo, tuloy mo.
Hindi, wala sa tono tol.
At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako.
O, tapos na, tapos na.
Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Oh, pasok na. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang?
Ito ba, ito ba to?
Ang isa't isa'y mayroong pagdamdam. Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang samo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin.
Hindi talaga tol.
Muli ikaw lang at ako. Tuloy na.
So yan mga idol.
Tuloy na. Takot na akong umibig, ayaw ko nang maging baliw. Ang nakaraang kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Takot akong magmahal, ayaw ko nang masaktan pa. Sapat na sa akin ang lahat, di na mo na iibig pa.
Masaya na ako sa aking pag-iisa. Tama na sa akin ang iyong alaala. Kahapon nagdaan, ayaw ko nang balikan.
Balikan
Lagi na lang nangangarap, naging sawi rin naman. Kahapon nagdaan, ayaw ko nang balikan. Nang di ko maramdaman ang aking kabiguan. Ayan mga idol, ah,
Ah, medyo hindi maganda yung tono mga idol.
okay lang yun. Ah, tuloy pa rin.
Tuloy pa rin.
Di ba't sabi mo ang bawat
sa tuwing
yung
Yun ba tol?
oh, mula sa iyong mga pigati, ang laman ng isip mo't damdamin.
Diba?
hala-hala
Mamahalin. Medyo mataas tol.
kulang pa,
Anumang ika'y lumayo, bumabalik ang tibok yaring puso, dahil kung gabing
Hindi ko na.
oh,
Ito?
oh, ang lamig
hala,
Alaala na.
nadampi sa aking dibdib.
kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na mga mga dahilan.
Talagang hindi ko alam.
Yeah.
Isan tol.
Yung ano, yung dire-diretso.
Hindi ko alam tol. Ito ito.
Yung kanta mo, yung ano, English na kanta mo. Makisabay lang kami. Makisabay lang kami.
Alaala na.
Di mo
Alam niyo tol.
Kapag inisip ko, taas naman yan ah.
Taas yan, taas yan. Ayo. Alaala.
Oh.
wala na.
Alaala na pag-ibig mo.
Mo. Kapag inisip ko Nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Alaala ng ating mga nakaraan, kapag kapiling ka, anong ligaya ko? Hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko? Bakit tayo'y nagkalayo? Ating isaisip, ganyan talaga ang pag-ibig.
Wala ko tol.
Sanang limutin mga pangako.
Talagang hindi talaga makuha mga idol kasi kakapractice lang natin magitara.
Pag-ibig, hindi, hindi, hindi. Yung kanta mo, magkikisabay lang ako.
Mga kanta, mga kanta.
Hmm. Ano lang.
Yung mga
Katawaan na po ito mga idol.
nga po yung maghiram tayo ng cellphone ni I C, yung may lyrics tayo ba?
Eh, sa'yo nga ito ng hiram.
Ay, wala nga pala siyang cellphone, no? So mga idol, pasensya na mga idol kasi kung meron lang akong pera mga idol para makabawi lang ako sa aking mga pamangkin mga idol. Ah, gusto ko sana silang bigyan ng uh, isang cellphone mga idol kasi alam naman natin mga idol na nag-aaral na sila.
Hmm.
Kasi yung pag-aaral ngayon mga idol, hindi na tulad ng dati mga idol. Yung pag-aaral natin dati, ah, ah, namin dati, kahit wala kang cellphone, matututo ka talaga mga idol kasi yung aklat yung uh, kabasbasihan ng ating pag-aaral noon. So ngayon mga idol, uh, yung lahat na nag-aaral ngayon kasi kahit grade one pa mga idol, talagang kailangan na ng anong tawag doon tol? Research ba yun tol?
Oh, research.
Oh, so paano na yung mga mahirap na tulad namin mga idol?
Hmm.
Paano sila mag-aaral na wala silang gagamitin? Pero tsaga-tsaga lang tayo mga idol kasi kapag meron tayong uh, uh, grace, grasya galing sa Panginoon mga idol, uh, mabibilihan din natin ng cellphone ang mga pamangkin natin para makabawi tayo sa mga uh, kasamaang nagawa natin sa kanila dati mga idol. So yun talaga ang uh, plano ko sa buhay. So walang walang malulungkot sa aming pamilya mga idol kapag ako naging successful sa buhay mga idol.
Ah.
Totoo yan mga idol. Sasali ko pa yung Panginoon kapag ako naging successful, lahat ng pamilya ko mga idol magiging masaya.
Piling mo.
Sige, Jacob.
So yan lang mga idol.
Kanta Jacob, yung ano dating kanta mo, bigay ka ng may kapal.
Yun. So napaos.
Naman may mo suporta. Si Can Boy sa mi. Ano yan?
Ano yun?
Marunong ka nun?
Yan yan.
Na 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 na.
Ikaw, ikaw tol, mukhang ikaw.
Reggae. Di mo ko kuha na, di mo ko kuha na. Ikaw mo yung dating ano.
Ano? Dating, dating, <laughs> dating,
Oh. Na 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 na.
ito yung call tol.
Dua ta, dua.
Na, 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 na. Nang tulad mo'y ay aking nakilala.
Balik, balik. Di ko naman akalain na, di ko rin inaasahan pa, na ang tulad mo ay aking
Nang tulad mo'y aking nakilala.
Ah, sino, sino?
nakilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Bawat panaginip
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Ah, sino, sino?
Secret.
Alam ko meron.
Ikaw, ikaw. Ikaw.
Ikaw, hindi ko alam lyrics.
Ang nais ko'y maging kapiling ka, ayaw ko nang mag-iisa.
isa, pag nandyan
Pag andyan ka na, sa piling mo kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa.
hindi ka rin ikaw at ako'y
Ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Yan, ang ganda ng boses ng utol ko, mga idol. Sana magkaroon din tayo ng boses na ganyan, yung blessing na yan, mga idol.
Balik G. Balik G.
Anong kanta, tol?
Yung kanta ni Narix.
Ano yun?
Para mano, kunin natin ating video.
Sige, sige.
Pinilit kong... Yan, kuha mo yan, oh.
Alam ko ba yun? Parang...
Kuha mo yan. Hintay mo. Oh.
Ay. Mali.
Kuha mo yung dati.
Iwasan ka. Ano ba, tol?
Dahil ako'y oh, nakatali na, oh, sa isang
sa isang Dilag na labi
Ah, yun.
Eh, balik, balik, balik.
Hindi ko, unahan. Yung ganyan ba? Unahan ko ng tapat.
Huwag tayo ko.
Yun.
na mahulog ang puso ko'y
Ito mga idol, ah, kasiyahan lang po ito kasi hindi po namin ato, no, actual po ito na ano, yung mga kanta na ano.
Puso ko sa'yo, sinta. Ihinto ko lang para mapasok mo. Sige, simulan mo.
tulungan
Pinilit kong, para po ito sa mga may asawa na nagkagusto pa. Song by Narix Bernan.
Version by Robert.
Iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag
dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labi.
na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
Minahal ko ng tapat.
Dahil habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal,
Oy, sino?
ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman.
Sino?
Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal.
Wow! Sino?
Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan.
Oh.
Hulog ang puso ko sa'yo, sinta. Yan mga idol. Ngunit habang tumatagal, lalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman ko ang aking gagawin na malimot ka. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, Ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta.
So, pasensya talaga mga idol kasi yung mga kanta ng uh, utol ko, classic yun mga idol, yung mahirap gitarahin.
Oh,
Yung mga kanta ko naman mga idol, yung simple chords lang, tatlong chords lang yung kinakanta ko sa kanya.
may ano?
Halos limang chords, abot pa sa anim.
May isang course pa, ah, may isang kanta pa. Para ano?
Ano?
Yung Ikaw ang Dahilan. Alam mo ba yun?
Ah, siya, ikaw na yun. Kakanta na lang ako.
Hindi, hindi, hindi man ako marunong nun.
Ah, subukan natin. Tono yun, tono.
Ano yung umpisa nun? Ba, ba, ang ba, ba.
Bakit ba? Yun ba?
Taas-taas gamay.
Ito, kinayo, ito, ito.
Ah. Intro eh.
Sige, kaya mo? Sige daw, kaya mo to.
Intro eh.
Bakit ba?
Pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba.
Ta. Tama na, oh.
Wow! Oh.
O ito. Bakit ba?
Hmm.
Pag ika'y nakikita, puso ko ay...
Diba? Okay, intro, intro.
Ikaw, ikaw.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay
Kumakaba. Parang mataas na, no?
pag nasilay, oh,
Mataas, no? Mataas. Ito na lang. Pag nasilayan ko ang iyong ganda.
ayan ko.
Mataas din.
Second voice lang ko, second voice.
Puso ko ay nababalisa. Pwede naman tayo pumunta dito. Bakit ba? Pag
Ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako Makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Yan, maganda yung mga kanta ni Utol ba?
Paano ko kaya?
Irigin natin, tol. Kaya mo?
Okay.
One, two, three.
Paano kaya
Ano ko kaya ang masasabi ko?
sabi sa'yo, ikaw ang tinitibok ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo.
Ikaw ang ang tinitibok ko ma para lang sa'yo.
Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi.
Yan, magaling dito. Yan.
Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Ang dahilan di ako makatulog sa kakaisip sa'yo at ikaw ta. Yan, magaling pala magrigi-rigi si Utol, mga idol. So meron sana, meron tayong nalaman na Tagalog ng mga kanta. Gawin nating reggae, mga idol.
Oo, yun ang gawin natin.
Yung may, may, may ginawa sana akong kanta, mga idol ba, pero hindi ko pa masyadong alam yung lyrics, mga idol. Ano nga yun, tol?
Yung ano yun?